What's up, mga bro? Magtitimpla tayo ngayon ng Malupitang Meryenda!
Merienda!
Merienda! Unang ingredient, Coca-Cola!
Coca-Cola!
Ready na ha? Second ingredient, honey. Yung tawag niya sa akin dati.
Honey!
Nice.
Pangatlong ingredient, Knorr. Ano nga ba to? Liquid seasoning!
Liquid seasoning! Asin!
Bango nga.
Hindi totoo yan.
Pang-apat, Clover Bits.
Clover Bits! Clover Bits! Crunchy.
At ang panglima, Nescafe Classic.
Nescafe Classic!
Pait.
Mapait pa sa pagmamahal.
Oh.
Paano kung
Pang isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Pang-pito, toyo.
Toyo ng mga jowa nyo. Toyo yan.
Pangwalo, suka.
Oh, kasi!
What? At ang ating pangsyam, itlog.
Itlog!
At ang huli sa lahat, Magic Sarap.
Wow! Magic!
Mekos, mekos na ni pinsan.
Ayan na.
Mekos, mekos mo na yan.
Mekos, mekos na to.
Okay. Mekos, mekos na ni insan yan.
Mekos, mekos na natin to.
Mekos, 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 mekos.
Oh my God, nawala ako doon. Tornado! Tornado ba, insan?
Sobra na, insan, yan. Mekos, mekos mo na yan.
Alright. Sarap na ng amoy. Bango na. Ready na to. Ready na ba kayo?
Ready Ready, ready, ready.
na! Ready na? Alright, mga bro. Titikman na namin to. Kaya-kaya to.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Yan, ano ka naman. Merienda na, naging bato pa.
Tagal-tagal namin naghihintay dito.
Siyan.